Mostly naman ang tanong niya dyan is yung paano talaga nagpa-function yung ating criminal justice system. No? So may mga clarification siyang nilinaw dyan at yun naman ay maayos nating nasagot. So it was explained to her na hindi nagtatapos doon. No? Kung hindi umakyat yung kaso,
Sana lang ha, napakaganda ha kasi marami daw tinanong itong taga-UN at pinaliwanag daw nila how the criminal justice system works in the Philippines. Sana lang na ipaliwanag nyo ng maayos ha. Kasi baka may miya niya na siniraan nyo yung justice system sa Pilipinas para ito magsumbong to dun sa UN at lalo silang gumawa ng mga petisyon na pasukin tayo sa Pilipinas ha. Sana yung tamang ano ha, yung tamang report ang ibinigay nyo ha. Mga tamang sagot ha, baka memya eh ano yan ha, tawag dito ma-provoke yan. Tapos sabihin, yung Pilipinas talaga wala na. O, wala na, manggulo-gulo kaya pasukin na natin.
Sa korte at nasa level ng piskal ay hindi po natapos ang investigasyon doon o ang pagbibigay ng hustisya sa ating mga kapatid sa hanap buhay na napaslang dahil ito ay ibabalik sa investigador para palakasin pa yung kaso.
The case of imprisoned journalist Francie May Cumpio was also scrutinized.
At isang
Bakit pumapayag kayo? Tangina talaga oh. Bakit kayo pumapayag na i-scrutinize tayo ng ibang bansa? Putang ina ng mga yan, binoto ba natin yan? Pilipino ba mga yan? Kumakain ba ng danggit ang mga hayop na yan tsaka bagoong? Sabihin mo sa kanila kung hindi nila kayang kumain ng bagoong at tsaka mangga, puta, wag silang parang hari sila dito sa Pilipinas. Tayo ba kaya natin gawin sa kanila yan? O pumunta tayo sa bansa niya tapos tanungin natin kung kamusta yung justice system sa kanila. Una sa lahat, di ba? Parang halimbawa ako, may humintong pulis, hiningan ako ng ID, patingin ng ID mo. Siyempre una akong tatanungin, bakit? Bakit? Anong titingnan mo ID ko? Anong ginawa ko? Naglalakad lang ako. Hindi ba? Siyempre dapat ganun tayo. O teka, wait. Ba't mo tinatanong yan? Eh, ano yan eh? Local affairs namin yan eh. Affair yan ng bansa namin eh. Bakit mo tinatanong? What is your purpose? Why are you asking those questions? First off, ano yan eh? Courtesy call eh. Ibig sabihin, di ba? Pag courtesy call, di ba, kayo yung pinatawag. Parang halimbawa, nag-courtesy call ang mga boksingero sa Malacanang. Di ibig sabihin, pinatawag sila ng Malacanang, tama? So pag nag-courtesy call ang UN sa DOJ, ibig sabihin, pinatawag niyo yung UN, tama?
So bakit tayo nagpapaliwanag sa mga animal na yan? Namatay si Rizal. Namatay si Jose Bonifacio. Lahat ng mga bayani natin namatay sa kamay ng mga dayuhan dahil sinakop tayo. Tapos nakalaya tayo dahil sa mga sa sakripisyo nila ng kanilang mga buhay. Tapos ngayon, nakakapasok sila dito ng normal para tanungin yung gobyerno natin kung ano bang ginagawa natin. Una sa lahat, anong paki mo? Pinoy ka ba? May passport ka ba ng Pilipinas? May jowa ka bang Pinoy? Kasi kung kay nung kay PRD nagpunta mga yan, hindi. Kasi mumurahin ni PRD yan. Sabi ni PRD, putya, ba't nagtatanong ka? Anong pakialam mo? Di ba papayag ka ba na may biglang papasok sa bahay mo tapos tatanungin, anong ulam nyo? Anong ulam nyo? Siyempre, di ba magagalit ka? Hoy, lumayas ka rito, punyeta ka. Oh, so ang problema, wala. Pati tayo, para tayong mga tangi. O sabihin na natin, membro kasi tayo, Boss Dada, ng ICC. Oo, ay ng ano, ng United Nations. Oo, sabihin na natin. Pero hindi pwedeng pupunta sila dito para silang mga boss. O kamusta na yung mga namamatay na ano dito? Na mga reporter. O, kamusta na yung ganito? O, kamusta na yung ganyan? Putay na. O, sabi nga ni Garsky, ikaw ba papayag ka may ibang mangungulangot sa'yo? Ako, papayag ako. Eh kaya lang ang tanong, makukuha niya ba lahat ng kulangot ko? Tama, Marilu Torrejos, ayaw natin sa China na binabalahura yung mga mangingisda natin. Hindi nila sila nananakit ha. Kumbaga hinaharas lang nila. O ano tong ginagawa ng UN rapporteur na yan sa Pilipinas, di ba? Panghaharas din yan. Ang masaklap, hinaharas tayo sa mismong opisina ng Department of Justice. Ay, nako, ewan ko sa inyo. Masyado kayong bilib na bilib sa mga puti. Takot na takot sa mga puti. Nung panahon naman ni PRD, di naman nagbigay. Sabi ni PRD, mga pakyo kayo. Ano sabi nila? Hindi kami magbibigay ng ayuda. Ano sabi ni PRD? Eh di wag. Eh di wag. Nek-nek nyo. O anong nangyari? Anong ginawa ng US? Anong ginawa ni PRD? O lumapit siya sa China. Lumapit siya sa Russia. Pucha, anong ginawa ng US? O di nakipagbati sa kanya. Ganyang katalino si PRD. O tapos ngayon, balik na naman tayo sa pagiging alipin.
Ewan ko sa inyo.
Lang concern niya rito para daw tumatagal yung proseso because she has been in prison for, I think, going 4 years now. Yun pa yung ano niya, yung question, yung concern niya na mapabilis yung trial ni Miss Cumpio. At kung siya ba ay nabibigyan ng sapat na pagkakataon, mapresenta naman ang kanyang panig upang pasubalian ang anumang akusasyon sa kanya laban ng gobyerno.
The Department of Justice clarified that the
Ito nga sa inyo, ang daming injustice na nangyayari sa Israel, sa Gaza Strip. Bakit hindi kayo doon magpunta? Para masabugan kayo ron. Doon kayo magsiksikan kayo ron sa Kazakhstan, ano, sa Kazakhstan. Kazakhstan ba yun? May ano? Ah, Ukraine, sa Ukraine. Doon kayo sa Ukraine, magano, siksikan. Huwag na kayo pumunta rito.
Cumpio case falls within the court's jurisdiction, emphasizing its independence, separation, and co-equality with the
Buti sana kung meron siyang pinunta dito, specific yung kaso. Let's say for example, yung kay De Lima. O, di ba? O, makikiusap siya na baka pwede palayain na. O kaya meron silang mga kalahi na nakakulong dito na gusto nilang i-deport. Pwede siguro yung mga ganun. Pero yung putya, lahat ng kaso, tatanungin niya. Tapos tayo, nagkukumahog tayo sa sagot. Let's say for example, hindi natin siya sinagot. Ano mangyayari? Makukulong ba kayo? Ewan ko sa inyo.
The executive and legislative branches of the government. Therefore, the DOJ asserted that no interference can be made by any branch of government. According to the DOJ, the country exhibits a higher percentage of impunity concerning media killings, exceeding
Tinan mo. Pumupunta sila dito sa Pilipinas. Marami daw dito ganyan, media killings. Blah. Ilan na ba yung media killings? Pucha, pumunta ka sa Amerika. Sa eskwelahan, elementary school, pucha, namamaril yung mga tao doon. Sa simbahan, namamaril yung mga tao. Sa Walmart, namamaril yung mga tao. Sa high school, namamaril yung mga tao. Sa kolehiyo, namamaril yung mga tao. Sa marathon, may sumasabog-sabog. Bakit hindi sila magpunta doon? Bakit nandito sila? Ano yung mga kaso naman dito eh, ano naman yan, iilan lang yan. O hindi ba? May mga mass shooting sa Amerika, sunod-sunod yun nung nakaraan. Pucha yan, lahat may baril sa Amerika. Kumbaga, yung Amerika, inarmasan niya lahat ng mga gustong magkaarmas. Di ba dapat yun ang pinakikialaman nyo, ano, UN? Ayun, nandito. Ha? Anong nagawa nyo rito? Kaya nga sabi ko, the fact na may mga ganitong pumapasok sa atin and pinapayagan natin, eh ang colonial mentality sa Pilipinas ay talaga namang.